So magandang araw sa inyo mga ka-D I Y repair. Sa video na to, tuturuan ko naman kayong magpalit ng uh, motor ng washing machine. So, ayan. So kahit anong klaseng brand, halos pareho lang yan ng pagpalit ng motor. Okay, so ganito no. Una, tatanggalin nyo muna yung mga screw paikot. So pag natanggal na, tulad nitong ano, tinanggal ko na. So pag natanggal na yan, uh, hilahin natin. Tapos itong sa may, uh, kita nyo ba? Yan, sa may dryer, luluwagan yan itong tornilyo na to para mahugot natin. Pati yung belt tatanggalin para mabaklas natin tong motor. Maikabit natin ng maayos. Pati yung ano mga bro, yung kable ng uh, itong preno. So kailangan tanggalin yan. Okay? So pag natanggal na yan, pwede na nating palitan yung motor. Yan. May tornilyo yung tatlo. Yan. So tanggalin nyo lang to. Tapos uh, palitan nyo ng panibago. Yan. May tornilyo tatlo. Napalitan ko na to mga lods. Kasi uh, bumili na ako ng motor. So ito yung dati niya. Sira na. Bago ko ikabit yung itong wiring, tuturuan ko muna kayo kung paano malamang sira yung uh, itong motor. Okay? So ayusin lang natin tong camera. So ganito kung paano i-check ang motor ng uh, washing machine. So unahin natin tong bago para makita niyo yung pagkakaiba ng bago at saka itong luma. Okay? So gagamit tayo ng tester. So ayan, iset natin sa ohm. So ayan, nakaset na. two hundred ohm.
So ayan. Una, hanapin natin yung uh, common. So yung ibang uh, washing machine, uh, motor ng washing, may nakasulat. May nakasulat na common at saka yung kulay ng wire. So kaya madali lang hanapin. Yung iba naman, uh, burado na. Burado na yung nakaprint. So pagka burado na yung nakaprint, so ganito gawin nyo para mahanap nyo yung common. Okay. So una, hanapin natin yung high resistance. So ilagay natin yung test probe natin dito sa kabilang wire, yung pula o kahit anong kulay.
Stay pa kayo beyond office hours.
Tapos natanggal pa.
Eto na, pag-uusapan natin yung upcoming office potluck natin. O, sino ba ang unang magsasalita?
Ayan, so pag nalagay na yung isang uh, test probe,
Ay, nako ma'am. Siyempre magdadala ako ng drink.
isa-isa, isa-isahin natin tong wire na to kung saan yung high resistance.
Magdadala Kung may gusto pa kayong sabihin nyo lang, dadagdagan ko yan.
So pansinin niyo yung tester. So ilagay ko na sa yellow.
Wow! Ang social mo naman, Alexa.
So ayan, mayroon siyang one hundred two.
Kung pasosyalin pa kaya natin?
one hundred two point five ohms.
Oo, oo. Oh, sige, bakit? Paano kasi sosyalin?
So ilipat natin dito sa kabila, itong kulay blue.
Magdadala na lang ako ng mga mamahaling hors d'oeuvre. Ano yun?
So mayroon siyang fifty-one point seven.
Ano yan? Para makatim na kayo mga caviar appetizer.
Ibig sabihin, ito yung high resistance, itong kulay yellow.
Winner yung potluck natin.
Yan.
Ikaw naman, Dan.
So one hundred two siya.
Ako naman, I'll bring kimchi.
Dahil nakuha na natin yung high resistance, ibig sabihin, ito yung common.
Sa Korean food.
Ito yung common yung natitira.
Favorite ko yung Korean.
Okay.
Favorite ko mag-samgyup.
So ganun lang ang paghanap ng uh, common
Guys, ako magdadala ako ng Pinoy food. Lulutuan ko kayo ng Pinoy food kasi gusto ko ganun.
para sa motor ng washing machine.
Ikaw naman, Buboy. Ano dadalhin mo?
Okay. So dahil nahanap na natin yung common, check natin kung pareho yung winding.
Anong dadalhin mo ba? Ano yung dadalhin mo, Buboy?
Ayan. So nilagay ko na yung test probe sa common. So pansinin niyo yung tester. So ilagay ko na sa yellow.
Ayan, mayroon siyang fifty-one point seven. Ilipat ko sa kulay pula. Ayan, fifty-one point seven din. Ibig sabihin, okay yung motor. Pagka ang reading mga bro is hindi pareho. Halimbawa, itong isa is fifty-one point seven. Tapos pag nilipat natin, forty. forty something lang yung uh, winding niya. Ibig sabihin, uh, pasira na yung motor. Umaandar siya, pero uh, maugong na siya. So pasira na yung motor pagka ganun. Hindi pare pareho yung winding. Pagka sa ano lang yun mga bro ah, pagka sa motor ng washing, magkaiba yung motor ng washing saka yung motor ng uh, dryer. Okay? So ibig sabihin okay to. So check naman natin itong papalitan natin, itong motor na luma, para makita nyo yung pagkakaiba.
Ganun po ba? Naku, parang nakakapagod po yun.
So ang common ng motor na to is itong kulay gray. Yan. So nakakabit na yung test probe ko. So pansinin nyo yung tester. So lagay ko na sa yellow. Ayan. So nakakonect na, walang reading. Ibig sabihin open. So pag nilipat ko sa kabila, wala din, open din. Kaya ibig sabihin sira na tong motor na to. So ganun lang kung paano mag-check ng motor ng uh, washing machine. So ibalik na natin tong mga binaklas natin para matesting na natin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Dito mga bro, kung pansin nyo, medyo maluwag yung itong pambelt. Ayan, so medyo maluwag. Pwede nating higpitan dito. Ayan. Hilain lang natin ito pag ganyan siya para humigpit yung belt. Okay. So higpitan ko lang.
Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Kapit na natin itong wiring. Dito naman para makita nyo. So ganito i-wiring, no. Una, hanapin yung common. Common ng motor na pinalit natin. So ito yon, yung kulay blue. Ayan, so nakabuhol na siya. Yung, <clears throat> yung common ng motor na pinaglumaan is itong kulay gray. Ayan. So connected yan dito. Itong gray. So itong common ng uh, bagong motor na pinalit natin, dito natin siya kukunik. Ito yung direkta sa power cord. Okay. So connect na natin. Ayan, tapos balutan siya. So ayan, paubos na yung electrical tape ko. So dudublihan ko na lang mamaya. Hindi na kasya tong electrical tape ko. Lagyan na natin para matesting na natin. Ayan, so ubos na. Tapos yung dalawang wire, dito naman siya. Ito yung galing sa uh, cutting switch timer. Ito yung sa motor. So kahit magkabaliktad to, okay lang. So mas maganda i-color coding na lang natin para magandang tignan. Yan. Tapos sama natin itong capacitor. Yan. Maistorbo ko ah.
Ah, hirap ng electrical tape ha. Ito muna, pansamantala.
Kung hindi ko po siya hinabol na hindi naman po siya masasagasaan eh. Wala akong kasalanan. Nakiusap ka nga sa kanya, hindi ba?
Yan, so doblihan ko na lang ito mamaya. Uh, nakabili na. Tapos itong isa naman dito.
Sa kabila ng mga ginawa
Yan.
mas pinili mo pa rin siyang
Mamaya ko na lagyan ng electrical tape. So testing natin. Kung gumagana ba itong uh, ni-repair natin.
Binanggit mo si Kuya Boss Roger na daw po. Sabi mo niya, sinabi mo na daw po may
Patayo natin. Okay.
Sino kay R J sa utangan?
Tapos bago natin isaksak, check natin kung ma-shorted itong power cord. So, set natin sa yan, sa buzzer. So ayan, wala namang shorted. So saksak na natin. Yan. So pihitin natin tong timer kung gagana siya. Wash timer. So ito. So pihitin ko na. Yun, so gumagana na siya. So okay na.
So ganun lang kung paano magpalit ng motor ng washing machine. Sundan nyo lang yung uh, ginawa ko kanina. Okay? So maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Kasi nag-upload ako ng iba't ibang tutorial na pwede mong magamit, pwede mong pagkakitaan. So yun guys, maraming salamat sa panonood.